A day in my life as a sari-sari store tindera slash chismosa. Ano ba yan? Di naman chismosa. Samahan niyo naman ako ngayon mga mare sa aking gagawin for today's video. Alas siyete pa nga lang ng umaga mga mare ay niyaya na ako ng aking Diyosawa
upang kami ay magpagawa ng kanyang motor dahil matagal na nga itong motor niya hindi napapagawa, kaya ngayon ay medyo nakaluwag-luwag naman yung ating bulsa kaya ipapagawa na natin mga mare.
Hapon nga mga mare ay kalahating araw kami naghanap ng mga piyesa ng kanyang motor dahil ang dami na talagang kulang sa motor niya at ang dami ng sira. Kinaumagahan nga mga mare ay maaga niya akong ginising dahil maaga daw kami pipila doon sa may pagawaan. Kahit sobrang aga nga namin pumunta mga mare, alas siyete kami pumunta. Pagdating namin ay ang dami ng tao. Diyos ko mga mare, marami ba talaga nasisiraan ng mga motor ngayon? Char. Pagdating nga namin dito sa paggawaan mga mare ay panglimang pila pa siya. Buti na lang mga mare ay pagdating namin dito ay marami pala silang tagagawa kaya mabilis lang talaga siya nagawa. Ilang buwan na nga sinasabi ng Diyosawa ko na marami nang sira tong motor namin. Masyado pinapansin mga mare dahil sabi naman niya ay kaya pa naman daw. Kaya mare dito nakaluwag-luwag ako ay alam kong kaya ko nang ipagawa kaya pinagawa ko na kaagad. Para iwas na rin disgrasya mga mare. Tapos nga namin sa paggawaan ng motor mga mare ay dumiretso kami sa palengke. Kaya naubusan kami mga mare ng mga plastic sa aming tindahan. Plastic na walang hawakan lang naman yung bibilhin ko mga mare dahil bawal na sa Quezon City yung may mga hawakan ng mga plastic. May na kasing bawal mga mare ng mga plastic dito sa may Quezon City. Hindi naman marami yung bibilhin ko mga mare. Ito lang mga gagamitin namin sa may tindahan namin dahil walang wala na kami at kailangan namin to. Katapos nga namin bumili ng plastics mga mare ay tumingin lang muna ako doon sa looban ng palengke kung mayroon ako makikitang isda. Kami kaagad mga mare dahil wala naman akong nagustuhan mga isda doon. Tapos nga namin mga mare itong saging na lang yung aking binili para sa aming merienda. Fast forward nga mga mare, nandito na kami sa bahay. Pahinga lang saglit yung Diyosawa ko mga mare at inutusan ko naman siyang gawin na niya yung matagal ko nang inuutos sa kanya na lalagyan yung screen ng aming bahay. Dahil nga mga mare, parami na ng parami yung mga bubwit. Alam nyo naman mga mare, pag may tindahan tayo ay lapitin talaga tayo ng mga bubwit at mga daga. Tindahan nyo mga mare, marami rin ba kayong mga bubwit dyan? Comment naman kayo mga mare kung paano nyo sila pinapatay. Dahil aminin man natin mga mare, lahat ng tubo natin ay kinakain na ng mga daga. So yun lang yung ating video for today's video. Salamat sa panonood. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!